Anong ganap sa mundo ng showbiz? Inaresto ng mga pulis nitong Sabado ng gabi sa Mandaluyong City ang aktor na si Jake Cuenca matapos umanong mabangga ng kanyang S U V ang isang sasakyang gamit ng mga pulis. Ayon kay Eastern Police District Director Police Brigadier General Matthew Bacay, dumaan ang S U V ng aktor at nabangga nito ang sasakyan ng mga pulis bandang alas nuwebe ng gabi. Hindi raw tumigil ang S U V kaya hinabol ito ng mga pulis hanggang makarating sila sa may Shaw Boulevard sa Pasig City. Kwento ni Bacay sa panayam sa D Z B B nitong linggo. Nang maabutan ng mga pulis ang S U V, doon na nakilala ang driver na si Cuenca. Ayon kay Bacay, kasalukuyang sumasailalim si Cuenca sa medical examination nitong linggo ng umaga. Magkakaroon daw ng inquest proceeding nitong linggo dahil magsasampa ng kasong reckless imprudence resulting in damage to property ang Mandaluyong Police laban sa aktor. Ani Bacay, wala naman daw ilegal na nakita sa loob ng S U V ni Cuenca. Samantala, nang hinahabol ng mga pulis ang S U V, nagpaputok ang mga ito at may stray bullet na nakatama sa isang Grab driver. Samantala, nasa kustodiya na ng pulis ang sasakyan ng aktor. Isasailalim ito sa investigasyon ng Scene of the Crime Operation Team. Siniguro naman ni Bacay na magiging patas ang investigasyon sa insidente. Iimbestigahan din daw ang mga pulis na humabol kay Cuenca upang malaman kung sino ang nagpaputok at kung nasunod ang standard operating procedure. Nagpunta ang ama ni Cuenca sa Mandaluyong Police Station nitong madaling araw ng linggo at inireklamo na para umanong trinatong kriminal ang aktor. Ayon sa ama ni Cuenca, pinadapa raw ang aktor sa kalye at pinusasan. Sabi naman ng E P D, ganoon ang normal na proseso. Heavily tinted din daw ang sasakyan ni Cuenca kaya't nag-ingat ang mga pulis. Dagdag nila, hindi naman daw sinadya ni Cuenca na magpahabol. Ayon sa kanyang ama, natakot daw ito at sa pagkataranta niya ay pinatakbo na lang ang sasakyan. Sagot naman ng E P D, normal naman na habulin ng pulis ang isang sasakyang hindi tumigil. Anong masasabi mo sa balitang ito?